en no. Six.

I'm and ang delugyo at kalamidad na nagdudulot ng parusa. Ang korupsyon na nauwi sa semana. Tuwing nakikita kita sa TV, gusto kitang puntahan. Napakalaki ang pinagbago mo. Itsura, ka takbo ng pag-isip. Minsan, napapatalong ako sa sarili ko. Ikaw pa ba yan? Si Mong Mong ba talaga yung nakikita ko? Pero ako, aling to, ako pa rin ito. tá bem Maraming salamat po sa inyong suporta at sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel dyan, magsubscribe na po, pindutin ang uh, notification bell para updated po kayo sa ating mga video. Like and share. Maraming maraming salamat po.